So guys, uh, ayan na tayo, no. Bali, isang magandang magandang araw, ano. Ito na po tayo sa ating gagawin sa harap. Tutuloy na po natin, ano. Ito po yung ating floated na ginagawa. Doon sa taas na aspia na po natin, ano. Napinis na natin. Ito naman po pababa tayo hanggang doon sa baba. Yan, ano. Ayan. At isusunod naman po natin yung ating ginawa natin na stonework, no. Pababa naman din yan. Ayan, medyo matagal dahil nag-iisa lang naman tayo. Kita nyo naman. Pag wala lang tayong ginagawa, tsaka natin ginagawa ito, no. Tara, let's go. At ituloy na po natin, ano, ang ating pagtatrabaho. Shoutout sa mga pogi, sa mga kabataan sa atin.
Wala na daw eh. Bye, bye. Ulam, pansikanton. Wala eh.
Nak!
Ulam mo namin, pasikanton lang.
Nak!
Walang pambili.
Parang pulubi, ah.
Kasi naman yung nakakaluwag dyan. At nandito po ako.
Ah, gusto niya magbigay. <laughs>
Hello. Ito po ay isang anak na pogi. Walang pagkain, walang pera.
Hello ka. Shoutout ka. Sabi mo shoutout. Hello, shoutout.
Hello?
<laughs> Gila pare. Ha? Alas dose na. Ayan ang ating ginagawa, ano, makita nyo yan. Baklasin na natin. At ikakabit naman natin sa baba, ano. Sa paggawa lang pala nito, tiyagaan lang, ano, medyo kailangan ng konting habang pasensya, ano. Wala namang magaling sa trabaho, eh. Kaila-, marami lang, kailangan matyaga. Maraming matyaga.
Yan, katulad nyo, nakita nyo po, yung mga sulok po, lilinisin nyo, no? Tapos yung ilalim naman po. Yan. Tapos yung ating plantilla, ililipat na natin sa baba para makagawa tayo ulit. Ito po yung ginawa nating kapal, pinakapambikat. Ito na po yung sukatan. Tapos, gagamitin po natin itong ating pattern, ano? Ito po yung hulmahan ng ating halo. Titignan daanan mo.
Ay, naku,
Hey, hey. Sige po, sige po. Hey, alis! Naku, to, may lum lumambot na yung halo ko. Hindi nakita ng anak ko yung nadaanan niya. Ayan, ito na po yung ating ano, no? At yung ating gwapo dumaan si ano, Ube. <laughs> Shoutout ka muna dun, oh. Shoutout ka dun.
Ha? Ha?
Ayun, babasahin na po natin yung tubig ulit.
Mga kembot naman. Kung buhay yung tatay mo, tuwan-tuwa yun. Mahilig sa mga bakatan yun eh. Kaso lang eh, eh bakat sa'yo, burat eh.
Si Ben.
Yung mani niya, ang pangkasoy eh, nakalawit eh.
Si Ben.
Si Freda.
Ako si Inday. <laughs> Si Inday nakita ko, si Inday.
Oo, oh, hindi si Inday. Anak niya, no, Tony?
Oo, uh, ano si Inday, si Inday sinabi mo?
Hindi. Hindi si Freda.
Ba, hindi, magpasal ko sa ano. Diyan ka pa tayo, ka ha? Gago ka?
Hmm?
Ingat lang tayo, ingat lang. Baka magalit.
Ingat lang tayo, baka makagat ka ni Pechi.
Binhi. Ang binhi.
Alam mo naman si Pechi, iba na to.
Binhi ng isang ano.
Alam na eh.
Ganda na, pre.
Ay, tayo na, alas dos na pare.
Ganda na. Ganda na.
Ay, tayo, alas dos na eh.
Di naman sila naglaro eh, natulog eh.
Yeah, ito rin dito, si Freda.
Alfred Alim?
Anak ng puta yung pamaking.
Alfred Alim.
<laughs> Bakit daw yung puwet?
Ay, Alfredo.
Dito.
Naku.
Bakata do.
Baka.
Matindi yung pamangkin ko, oh.
Kahit pa bakla. Tara na bakla.
Bakata talaga.
Saan?
Bakat na bakat na, boss na.
Tara.
Okay, ngayon po tayo ay maghahalo muna ng ating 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 halo ano.
Sabi ni Dennis,
Ito po ay binistay at dry pack ang kailangan natin ano para do sa ating ginagawang floated para hindi po lumulundo kapag ka ating ginamit yung buhangin ano. Ayan, durugin nyo lang po yung mga
Nakakaganon
buo-buo.
Ganon, tatan. Hindi ganito. Gara, tigas na katawan nila. Ganyan. Ganyan matan. Idiretso mo.
Ayan, durugin nyo po yung mga buo-buo ano. Kailangan ganito lang ang ating halo ano, buhaghag lang siya ano, kung makikita nyo.
Gago tigas, pre.
Bubog yung pamotong mo. Oo, hindi mo nga pinagdan, nilalagay mo.
Para pag ikinabit po doon ay hindi po siya lumulundo. Hindi bumabagsak ano. Ayan.
Magkano ba naman?
Mio, ano masasabi mo sa halo natin, Mio?
Natutodo niya na yung lakas niya na, diba, Nis? Wala pa lang. Smooth pa lang. Smooth pa lang. Pero kung ano to,
Ayan oh, buhaghag na buhaghag siya.
matigas to, no?
Dry pack.
Napakatigas ng ganito ko.
Hmm, matigas. Wala.
Bakit yung iba kung may kulay? Ito wala.
Bibili niyo raw yung pinaka niya. Hi, Pepe Jason.
Ha?
Sige. Ang ina, tigas na hanggang ganyan, hanggang ganyan lang ako nun.
Bakit yung taas walang kulay? Ay, yung taas may kulay, yung baba wala.
Siyempre, hindi pa nagagawa.
Ako, hanggang ano ko kaya? Ako, hanggang ganyan ko lang yun.
Gagawin niyo yung tindahan, no?
Hanggang ganyan mo lang yun eh. Ganyan lang.
Ibang gano'n gano'n.
O kaya ginagano mo, paano? Ito ginagano,
Sira.
Pinaling siya na ako.
Ayan, nakita niyo na po, ano, ito na po inahalo natin. Ngayon, kailangan naman natin maghalo ng semento, ano. Ito po yung ating semento, no.
Ah, bigay mo kay Jenny.
Lalagyan natin siya ng tubig.
Miss, ikaw. Ano, ikaw.
Ayan.
Oo, oo. Ah, naka, may nakatakip. Ikaw yung ba, yung pagkain niya, pas may mahulog na pera. Oh.
Siyempre, kailangan ang halo natin ay malambot, ano. Ngayon, habang ano, ay tayo ay magle-layout naman doon.
Hindi naman kita kaya doon.
Ngayon, kuhain natin yung bar. Tapos ito yung ating pattern, ano. Yan, may guhit na siya. Ngayon, ipapako natin. Siyempre, babasahin na natin. Lagyan natin siya ng semento na puro pampakapit.
At itong ating guide na bakal, ito yung tubular eh. Lagi na, babasain natin lagi yan. Tapos, huwag niyo kalimutan lagyan ng semento, no? Puro. Para madulas at buo kagad yung kanto. Sulok lang lalagyan nyo.
Dennis!
Ayun, no? Para buo kagad yung kanto.
Nangyari sa iyo, pa ako.
Kaya makita nyo po, oh. Ilagyan natin yung mga kanto lang, ano, para buo kagad siya. Ngayon, lalagyan natin siya ng semento, no? Hindi makita. Ayan. Binagsak mo? Ayan, lagyan natin yung semento. Halo. Ito po yung dry pack na hinalo natin kanina. Pukpukin natin. Pukpukin nyo po yan. Tapos itong kanto, para mabuo, itapat nyo sa timba, no? Humanap kayo ng magpagsasandalan.
Manila Memorial. Stay in, stay in. Pero pero stay in, oo. Kasama ka rin. Hindi, umuwi ako. Manila Cemetery, ganun. Oo. Hindi yung doon. Sa babatay mo ay patay. Hindi na ako alam doon. Babatay mo patay. Patay din, babatay mo pa. Ay kung luma, lumakad, baka wala. Baka, baka wala siya. Zombie, babatay ko, zombie. Mga wait ah. Huwag mo ito ligawan pag nakain mo. Ha? Huwag mo ligawan pag nakain mo. Oo. Huwag mo ligawan. Basta, hindi ka naliligawan. Sige. Bakit ka daw eh? Ha? Bulilit? Ay, bulilit ka pala eh. Hindi ka rin naliligawan ah. Hindi ka rin pala dito eh. Hindi ka rin niya Ah. Ah. Mm, ah. Ah. Sige na. Mga boss. Ah, kuha na tik-tik si Kevin. Kevin. Nagagaya ni, ano, Darwin. Ano siya naman? Ano sila itong tayo dito? Hindi sa alimango eh. Ano ba yan? Lalo ka nga yan, ano ka? Lakas ng cholesterol. Ay,
At ito na nga po pala, no, magbabasa muna tayo ng ating pader. Pagkatapos po natin yung basain at siyempre pag magpapahid na tayo ng skim coat na may semento, no. Yun po pala ang pagtamang paggamit ng skim coat na may semento. Kailangan po basahin nyo muna ang dingding, ano, yung ating pader. Kailangan po siya ay basang-basa. Mas maganda po siya kung basang-basa. Ayan na po. Nakikita nyo po, binabasa po natin ng maigi. Nakita mo yung mga pants pa po tayo, no? At ngayon po, umpisa na po natin. Yan nga po pala yung ating ginagawang parang style stonework. Ayan po, skim coat po yan na may halong semento ang ating ipinapahid, ano. Ayan po, ngayon po, ngayon pa lang po natin itutuloy yung ating tinatrabaho. Ayan, na-extra pa ang ating pusa. Ayun, makikita nyo po, ayun. Inuduktungan na po natin siya, no? At ayan po, meron pa tayong manonood. Kita nyo naman po, oh, sa pagpahid po niyan, unang pahid lang po niyan ay kailangan lang po ay manipis. Manipis lang po muna, pahiran nyo muna po siya lahat ng manipis. Kailangan po siya ay mapahiran ng manipis, ano. Kung mas maganda po kung lalahatin nyo na para hindi kayo abutan ng tigas, ano. Lahatin nyo na po kahit hanggang sa maaabot nyo lang, pahiran nyo na po ng lahat.
Kaya kita nyo naman, ah, kahit ako mag-isa, pinapahiran natin yan, ano. Pahiran lang yan, lahat lang yan, papahiran natin. Kanina po ay napakita natin yung sa floated, natapos na natin. Ngayon naman po itong ating pader na. Ayan po, pahiran lang po natin yan. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pagpahid. Kailangan, kailangan lang po sa pagpahid niyan, medyo mabilis tayo, no? Dahil aabutan po tayo ng tigas niya kapag tayo po ay mabagal magpahid, ano. Ayan lang po yan. Pahiran lang po na muna ng isang manipis. Medyo maraming dumadaan, ano, habang tayo ay nagtatrabaho dahil tayo po ay nasa tabing karsada, no. Pasensya na po kayo sa ating video dahil wala naman po tayong mapupwestuhan ng video dahil wala tayong cameraman. Tayo lang po ang nagkakamera sa ating bawat content. Ayan na po, tuloy-tuloy lang tayo, no. Ayan na po, dumaan na ang aking pamangkin. Ayan pa aking mga kapitbahay. Ito naman po, isusunod natin yung sa kabilang poste naman po, no. Yung sa may poste na yan, sa may bandang poste po, duduktungan din po natin yan. Binasa rin po natin kanina yan. Kailangan po, manipis lang din po, ano. Pahiran lang po ng manipis. Isang manipis na manipis. Sa pangalawang pahid po, kailangan medyo makapal na, no. Para makuha natin yung style ng stonework. Medyo kakapalan natin ng bahagya. Sa pagpunas po pala nito, hindi po kailangan ng mas marami ang puro, no. Kailangan po mas marami ang skim coat. Dahil kapag mas marami po ang ating puro na semento, may posibilidad po iyan na uh, mag-crack, magbiyak-biyak ang ating trabaho. Pwede rin po kayong gumamit ng adhesive niyan. Adhesive at semento, no. Ayan na po ang aking mahal na po. Oh. Naku po. Ayan po. At siyempre, ito na po, magsisimula na po tayo, no, na magguhit. Ayan po, iguguhitan na po natin yung gusto nating design na gagayahin lang po natin sa taas, ano. Random po ang ating design, ano, salit-salit. Merong maliit, may malaki, may mahaba, may maiksi. Ganun lang po ang ating gagawin design dyan, ano, para tayo, ay para makuha natin ang style ng stonework. Kung makikita niyo po, may mga spike po yan, ano. Pinadaanan po natin ng kutsara. At pagkadaan po ng kutsara ay linapat din natin ng kutsara para po makita na makuha natin yung spike, ano, yung design ng stonework. Dahil nagtitipid tayo. Mas maganda po yan kung puro sem- ay, semento at saka buhangin. Kaso lang medyo malalim, medyo matagal. Kung mapapansin niyo po pala, no, ang ginamit po nating guide ay level bar, ano, para level, naka-level din po ang ating guhit, ano, yung guguhit natin naka-level din po, nasa hulog at nasa level, levelasyon para pare-parehas po, ano, yung ating i-design, ano. Random po yan, kailangan random, may maliit, may malaki, may parehaba, may pare, may kudrado, ganyan po ang paggawa Hello guys, isang magandang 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 umaga, ano? Tayo ay mag nagbabalik. Ang inyong lingkod na si Kuya Jayson. Ayan, magtatrabaho na po tayo. Ganun pa rin, yun pa rin, ay tutuloy pa rin ang ating trabaho na stonework na hindi natin tinapos noong nakaraang araw. Ngayon pa lang po natin matatapos, ano? At ayan na po sa ating pagpapatuloy ng ating ginagawa, no? Pahiran po naman natin yung sa baba naman po. Ito ay skim coat uli natin ng isang manipis, ano? Manipis lang, lang po ang unang pahid natin. Lahat po yan ay papahiran natin ng skim coat ng manipis. Pagtapos po natin mapahiran ng manipis, dodoblehin po natin. Ganun lang po kasimple, no? Katulad ng ginawa natin nung una. Ayan, nakita nyo naman po. Medyo, medyo matagal lang talaga magpahid dahil nasa ilalim na tayo at marami pang dumadaan. Siyempre, hindi naman natin sila pwedeng hindi padaanin dahil tayo ang istorbo dahil nasa harapan yung ating bahay, ano? Yan, tuloy-tuloy lang po sa pagpahid natin. Manipis lang po yan. Ang paghahalo lang po niyan, ha. Tatlong, ang ginawa ko po dyan, limang kutsarang skim coat at tatlong kutsarang semento. Ganyan po pala ang paghahalo niyan. Lagay natin, kaya po pala nasa tambi, eh balde, medyo mahirap siyang kuhain pero mas maganda naman walang natatapon, ano. Mas maganda kung nasa balde siya. Hindi siya madudumihan at hindi matatapunan ng mga bato-bato. Alam niyo naman maraming bata. Yan, lahat po yan papahiran natin yan, paikot na yan hanggang sa matapos natin yan. Medyo tiyaga-tiyaga lang po sa pagpupunas nito, no? <clears throat> Sa pagpupunas po nito, kailangan ay matyaga ka. Yung ganitong trabaho po pala, kailangan ay matyaga, ano? Wala naman po yung sa pagtitiyaga lang natin yan. Patong na tayo, no? Kung makikita nyo, dalawang patong na. Ang gagawin naman natin dyan, huwag niyo po basta-basta anuhin lang, pahiran ng flat lang. Kailangan po lagyan natin ng spike. Lalagyan natin daan ng kutsara.
Ayan po, tignan nyo po ah. Kung makikita nyo, may spike na siya, no. Ayan, mamaya po, pag medyo matigas na siya, mahalagi ay ipaplat natin ng kutsara at saka natin lalagyan ng uka, ano. Lagyan natin ng design. Isunod-sunod natin itong mga ito. Update ko na lang po kayo mamaya pagka okay. Nalagyan na po natin sila ng spike lahat, ano. Ayan, kung makikita nyo po, ah. Pakita natin. Ayan, oh, may mga spike-spike na siya, no. Ngayon, ipaplat natin ng kutsara, ano. Tara, let's go. Panoorin nyo po. Basahin natin ng konti ang kutsara. Ayan, tapos po natin ilapat. Tapos naman po, ang gagawin natin ay uukaan na po natin siya, no, para sa ating design. Tara, let's go. Ito po ating gagamitin. Kutsarita.
Ayan, kung makikita nyo po, ganyan po ang gagawin natin, ano. Tapos mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano gagawin natin dyan. Wawalisin natin yan para siya maging maayos tignan, ano. Ukaan muna natin, update ko kayo mamaya pag naukaan na po lahat.
Hi guys!
Hello guys! Yan, bali na ukaan na po natin, ano. Ngayon ang gagawin natin, wawalisin natin. Pagwalis po, wag patayo, ano, kailangan dapa lang. Yan, update ko na lang po kayo mamaya pagka medyo malinis na siya, no. Pati po yung kanto, no, walisin nyo ng paplat.
Eh, kapatid mo, anyari na.
Yan, kita nyo mukha siyang stonework talaga. Kailangan magmukha siyang malinis.
Natutulog na to.
Hindi ako kay Kuya si Malandi. Hindi yun! Landi! Eh, nasa sila? Di ba ikaw ay nagsisend kay Kitty? Oo, oo, bakit? Masama? Kupal ka ba, boss? Ano yan? Nasaan na tayo? Out! Nasaan tayo? Ano yan? Ay, ano ko? Kulang ka naman!
Ayan, susunod naman natin itong isa, no.
Pero yun ka.